Hi everyone! Welcome to my YouTube channel. This afternoon's video is about takway. Oh, did I step on ants? Takway. Marami na rin po kaming nakuha na, na <laughs> taro runners or takway. At gusto ko pong ipagmalaki na ang area na ito ay puno ng takway at makailang beses na rin po kaming nag-harvest. Sa aking pong mga subscribers, ano po yung favorite ninyo na luto ng takway? Dito sa Iloilo, gusto namin ang adobo. If not adobo, um, laswa. Kasi po dito sa Iloilo, paborito po namin yung laswa. I don't know if you're familiar with laswa. It's a soup, kind of soup, na pinapakuluan lamang ang different kinds of vegetables. Lagyan ng hipon, sugpo, or pag walang perang pambili, cubes, shrimp cubes. So let me show you yung aming mga tanim. This is taro roots or taro runners. Medyo, you know, mataba-taba na, and in fact, nilagyan ng brother ko ng fertilizer para after, maybe after a week, pwede na namin i-harvest. Ang concern ko lamang po sa aming mga mamimili, gusto nila yung clean na and ready to cook. Siyempre, sino ba naman ang gusto pang maglinis, di ba? So, yan, yan lamang po ang challenge. Talagang paghihirapan para masarap lutuin. Yan. Alam niyo po ba na ang gabi ay halos lahat ng parte niya ay pwedeng mapakinabangan? Ito, yung baby leaves. Di ba ito yung ginagawa na laing at saka pangat or pwede ring hangover soup. Yung kanyang stalk, ito, ay pwede ring gawing pangluto. At yung kanyang bulb or roots. Pero, correct me if I'm wrong, pero I think ang variety na ito ay wala siyang roots na pwedeng iluto. Otherwise, ito po, doon sa parte na yon na gabi. Okay, let me go there. Ay, ayan. Yan po na klase ng gabi ang pupuntahan natin. Ang pwedeng pagkuhaan ng roots or bulb. At ang pwedeng iluto po ay um, lagyan ng gata. Kasi it tastes like, you know, better than kamote. Or, you know, root crops. Yun na yun.
And, oh, asa na ba yung aso namin? Oh, speaking, yung palaya namin ay, palay namin ay may bunga na at yung iba doon ay nag-harvest na. Ay, buti pa kayo. Oh, anyways, doon, punta tayo doon. Ito po ang pwedeng pagkunan ng roots. Actually, one wrong move lang ako dito, maaari akong mahulog. Kasi medyo maliit, narrow yung path na dinadaanan ko. But I have no choice kasi gusto ko ipakita sa inyo ang aming mga gabi. Ito, ito siya. Ito siya. Ang may loob or roots. Asan na ba si Coco? So, ayan lamang po. If you are new to my channel, thank you for subscribing and thank you for watching. At sa mga hindi ko pa po subscribers, please subscribe. Thank you.